So, yun, magandang umaga mga kalibre. Mayroon naman tayong ginagawa ditong Daikin na 2 HP. So, full DC ito mga kalibre. Ang issue nito ay so namamatay lang siya pag unang birit lang. Tapos yun lang issue niya, patay under, patay under. So ito yung nakita natin na problema. So itong IGBT, isa lang ang shorted kasi dalawa naman yung IGBT niyan eh. So pag shorted tong IGBT, sigurado niyo mga kalibre sa nagre-repair. So yung mga maliliit na resistor, transistor, so i-double check nyo rin yan kasi pagka sunog to ang IGBT or shorted, sigurado yan. Yan. May sunog din dyan na mga transistor, so diode, mga resistor. So yan, dalawang ano yan dalawa yan sila. Kasi dalawang IGBT yan eh, sa nakakakita pa ng board nito. So yan. So ang driver IC minsan nasusunog din yan, kaya kahit mapalitan nyo ng bagong IGBT saka transistor, kung wala kayong pamalit nito, so ganun din, hindi rin siya magagawa, namamatay din siya pag unang birit. Ito dahil wala ang pan motor si sir na pinadala, so mayroon tayong pang testing dito. Maliit lang yan, pang X-Power na 1 HP to, yung vlog kong nakaraan na ginamit ko sa LG. So ginamit din natin dito sa Daikin. So pwede yan kasi UBW to. Yung sinasabi ko, ayan o, mayroon IPM. So yung isang Daikin natin, so ganito. So 5 ang wire. So ito UBW, kaya ayan o. Wiringan na natin, point testing to, TCL, Colin, X-Power, Carrier, basta may UBW. So ito yung pag-testing ko. Yan, sukat naman ang mounting eh, kaya pwede siya. So ito, antayin na lang natin na gumana. So unang birit na mamatay ito, seconds lang. Pero yung compressor, seconds lang mamamatay. Yung pan motor, nahuhuli lagi yan ang pan motor. Dahil huli siya dahil pinapalamig niya to pagka umiinit yung condenser. So antayin na lang natin to mga kalibre kasi inon ko na yan, may hangin na. Yun na yan oh, tingnan mo. Oh, pwede yan sa mga kalibre. Oh. Running na mga kalibre oh. So running ng pan. So pwede siya. So ito running na rin ng compressor. Oh, okay na to, na testing ko na to kagabi. Yan lang mga kalibre. So minsan, so sa IPM may problema. So minsan sa IGBT putok. So ganun lang yung konting tips lang mga kalibre. So yan oh, bumibirit na yan oh. Birit na yan oh. Yun. So yan pa mga kalibre oh. Yan oh. Unang birit niya oh. Oh, narinig yung mga kalibre, unang birit niya. Kulang pa to pre yun. Kulang pa to pero okay na yan oh, nagmo-moist na oh. Yan oh. Tingnan, nagtupig na oh. Oh, magiyelo to kasi kulang to ng freon. Pero tuloy-tuloy na to mga kalibre ng andar. Yan oh, bumibirit pa oh.
So, yan. So, ganun lang mga kalibre. Ayos na to. So, yan, konting tips lang yan. Ayos.